Ito mga Tropameks, Toyota 4A. May sikreto po ito mga Tropameks. Ito yung isa sa nagiging dahilan kung bakit maingay o malagapak yung kanyang cylinder head. Pag hindi nyo po piniting itong camshaft, maingay po yan. Kahit ilagay nyo po dyan yung clearance na gusto nyo, halimbawa 0.008, clearance nyo na yan ng 8, maingay pa rin. Dito ang diferensya niyan mga Tropameks sa camshaft. Ito mga Tropameks, pakinggan nyo. Alog po yung camshaft sa mga cap, kaya ipipiting po natin yan. Pag di nyo po piniting yan, kahit i-clearance nyo yan ng maganda, lagapak pa rin po yan. Ito, mahigpit po yan mga Tropameks. Ba? Kaya ipipit po natin yan. Papalapin natin yung biya. Mas maganda gamitin nyo ng plastic gauge kung first time nyo mag-fit. Pero ako hindi ko na ginagamitan, tansyahan na lang yan mga Tropameks. Meron pa, kulang pa sa padapa. Di ba? Wala na, okay na. Lahat po yan, ipipit natin lahat yan. Sinampulan lang natin ang isa. Yan, kahit tong isa, ganun din po yan. Oh. Kahit higpitin natin yan, malagapak yan.